Loko ka! Isa sa mga nagawa kong content o isa sa mga adventure na naranasan ko, ito ang kakaiba at hindi makakalimutan. So what's up mga karoks, welcome to my vlog. Habang papunta kami ng Napsano sa bandang west coast ng Puerto Princesa, ay nadaanan namin ang nasirang kalsada. Actually magbabago na sana kami ng isip niyan, hindi na sana kami tutuloy at saka hanap talaga sana kami ng ilog. Dahil sa agarang aksyon ng D P W H, kahit papaano ay naging passable yung kalsada. Sobrang lakas ng lagaslas ng tubig sa ilog. At dyan palang napapaisip na ako, sasama ba ako sa kanila, magpapaiwan na lang? Pero dahil wala akong dalang sasakyan. At nakisakay lang ako kay, kay Brother Kevin na dapat ay magyayaya siya doon sa kanilang nayon. Eh, gusto ko talaga mapunta yung lugar na yon eh. Oh, nayon pa rin. Pero syempre dahil nga sa masama yung panahon, eh, alanganin nga raw talaga. So kaya napunta na lang kami dito sa Bunga, dito sa tinatawag nila na Three Angels. At disclaimer ha, hindi talaga ganito yung itsura ng Three Angels kapag ka walang bagyo. Been here, pangalawa na to. Oh, hindi na tuloy English ha. So nakita nyo rin naman kung gaano talaga ka, umaapaw yung tubig niyan. Pero after na ng baha yan ha, hindi pa yung pinakabaha talaga niyan. Medyo umupa na yan. Pero sinulong pa rin talaga nito, tinan nyo. Pakinggan nyo ang ginagawa ni Kevin. Pagmasdan pala. Lang hiya. So try natin ha. Please pray for us. Grabe rin talaga yung lakas ng loob. Pero syempre dahil tinuruan niya kami kung te- ng technique dyan kung paano lumusong dyan sa baha na yan. So ganitong ginawa namin. Naglakas loob na rin ako. O di ba? Hindi nyo nakita kung paano ako tumawid dyan. Syempre, sinecure ko na lahat-lahat para sa akin.
Buhay, buhay, buhay.
Tuwang-tuwa si Marwin Lopez dahil buhay siya. Pero tingnan nyo naman yung lakas ng lagaslas ng tubig. Sobra. Kung pag yan, makatapak lang isang daliri mo dyan, malamang basa. Yung lumusong kami dyan, sobrang lamig. Sa Three Angels, may electricity sila dyan dahil kahit walang paleko, meron silang genset. Kaya kung gusto mo ng malamig na soft drinks or inumin, meron pa rin sila dyan. May mini grocery din sila dyan, kaya hindi kayo magugutom kung once na ma-stuck kayo dyan. And kung mangyari man ma-stuck kayo dyan, walang problema dahil may matutulugan kayo dyan. And doon sa kabilang ilog, meron din silang kubo doon na pwedeng mag-overnight stay. Kaya walang dapat ipangamba. Pwede kang mag-chill lang dyan.
Ikaw ay tila sining sa museong di naluluma. Binibini kong ginto hanggang kaluluwa. I'm gonna keep you like an shit all my life.
At syempre paalala lang ha, lalong-lalo na sa mga hindi sanay sa mga ganitong adventure. Kailangan nyo magsama ng expert or as much as possible, wag na lang kayong gumala kapag ka ganitong tag-ulan or tag-bagyo. Dahil delikado talaga. Lalo na sa mga bata, kids, wag gagayahin ha. You know, imagine mo habang tumatawid ka doon tapos na nasalubong mo o nabangga ka ng troso na yan. Ako, Diyos mio, Marimar. Pero ito in fairness ha, sa Three Angels na to, pag walang baha o wala namang kung ano-anong masamang panahon, eh, napakaganda talaga. Perfect talaga yung place na to para sa mga tropa. Meron din sila ditong piso wifi, kaya kung gusto nyo mag-update sa inyong mga mahal sa buhay na oh, tulad ng, Nay, tay, pasensya rin, di kami kauli dati sa Muro, grabe ang ba. So shoutout nga pala sa may-ari si Kuya Loloy na talagang napaka-accommodating. Doon hindi naman talaga nila ina-advise o yung time na yan, hindi sila tumatanggap ng guest dahil nga talaga sa masama yung panahon. So sa matitigas na ng ulo nito ha, pero sa mga <laughs> pero sinasabi ko sa iyo, huwag niyong gagayahin ang ginawa namin dahil kami lang ang pwedeng gumawa nito. Ano? Joke lang. Pero syempre kaya naman. Hindi naman namin talaga susuungin yan kung hindi namin kaya. Pero syempre as much as possible nga, huwag na lang natin gawin yan. Lalo na kapag mahina yung tuhod mo.
Yan.
Ganon. Actually, huwag kayong mag-alala ha. Save yung, na-save, na-save yung kanyang tsinelas yan. Tsinelas ni Bro Kevin yun. Tinapon niya doon eh. Gusto niya maglaro-laro. Eh, muntik na ano. Muntik, kumbaga umiwas sa kanya. Muntik na laglag. Ayun. At pag uwi namin, ayun na nga, na-stranded kami. Siguro mga kalating oras dyan. Pero alam niyo yun, sarap ng pakiramdam na marami ka natulungan ng mga na-stranded dyan. Tulak kami ng tulak at saka, kumbaga, nag-ano kami. Nagtulong-tulong kami sa pag-isip ng solusyon. Ayan, syempre shoutout kay Bro Kevin, kay Marwin at saka kay Rex. At salamat sa mga taga D P W H na talagang hindi nila, kumbaga hindi nila iniwan yung lugar na yan na may na stranded. So salute sa mga taga D P W H at saka yung sa asawa ni Garay, nakalimutan ko ng pangalan. So ito nga pala, nakalimutan ko i-share yan. Oh, yan, di ba? Papunta pala ako niyan. Uh, di bali nang ma maiwan yung tsinelas, basta yung yan yung hawak-hawak ko na yan, wag ma ano, wag lang mahulog kasi nag-iisa lang talaga yan, nag-iisa lang talaga yan dala namin diyan. Katuwaan lang kasi yung pumunta kami diyan. At saka <laughs> wala talaga sa wala talaga sa plano. So, yung biglaan nga. Pag biglaan natutuloy kasi actually. Or actually, pero syempre, ingat-ingat din pag may time. Yun, share ko lang. Pero sa susunod talaga, pag-aaralan namin yung mga bagay-bagay na ganito. And salute talaga sa mga kasama ko na magagaling din talaga, lalong-lalo na si paring Kevin. Si paring Kevin, kahit na banggain siguro ng troso yun, kaya niyang iwasan yun eh. <laughs> Pero bro, salamat ha. Salamat sa technique kung paano tumawid talaga ng tama sa ilog. To, tara na, uwi na tayo. Tama na dakdak dyan. At na-share ko na rin ang lahat-lahat ng gusto kong sabihin. So yan, chill, chill ride. And then kanta ka na. Tila pining marikit na di ko makapit. And I got a mango shake all my life. Sa tingin mo right na di makita. At humuni na humuni na parang tandang.